Nilalayon kong maunawaan ang kadakilaan ng Diyos, ang aking tagapaglikha at ang aking wakas. Kapag pumapasok ako sa kaibuturan ng aking puso at pinagninilayan ko kung sino ang Diyos at kung sino ako, agad akong napapaluhod at ipinahahayag ang aking pananalig, ang pag-asa at pagtitiwala sa Diyos, at higit sa lahat, ang pagmamahal ko sa Kanya. Nang magpakita si Jesus sa kanyang mga alagad doon sa lawa ng Galilea, matapos na siya ay mabuhay na muli, nakilala agad siya ni San Juan na nagsabing, "Siya ang Panginoon." Hinihiling ko sa iyo, mahal kong Jesus, ang biyayang mapahalagahan ko ang iyong presensya at masabi rin ang "Siya ang Panginoon," at katulad din ng sinabi ni San Pedro, "Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay." Sino ang nasa aking harapan? Wala ako sa harapan ng ating Santo Papa, ni ng isang banal mula sa langit o ng isang kilalang tao. Ikaw, mahal kong Jesus, ang nasa harap ko sa anyo ng munting tinapay. Akong nananalig na naririyan ka bilang aking Diyos, aking Panginoon, aking mananakop, ang may likha ng langit at lupa, ang lahat-lahat sa akin. Ako'y sumasampalataya, mahal kong Jesus, na ika'y tunay na naririyan, ang iyong katawan at dugo, kaluluwa't pagka-Diyos sa banal na sakramento. Amen.